Mao na dito no, gipa-explain na din sa mga flight attendant kung unsa gyud ay nahitabo. Nganong kinahanglan man gyud nga moadto pa mig Iloilo, nga moadto man ta mig Cebu, nganong didto man mi ilagpot. So mao to gi-explainan sa flight attendant si ma'am kay lagi daw mahutdan og fuel ang eroplano, so mao to need na jud na mo landing og Iloilo kay mao may duol-duol pa. So hala man dito may manglagpot sa. So dili lang gyud di ay to si mama nangutana no, kay daghan jud kay nangutana diri sa flight attendant kay lagi nangalisang na ning mga tao diri dapita kay ngano molagpot man gyud mig Iloilo nga dito man jud dapat mi sa Cebu ilanding. So makita gyud diri sa video no nga halos tanan gyud mga tao nanggunit na gyud sila mga bangko kay nangahadlok na kay grabe gyud kauyog ani eroplano. Pero dili tanan tao kay nayo ban diri tao sa akong likod nag-chill-chill ra pod ni sila, nangatawa ra pod ni sila ate diri. So murag normal jud diya gihapon ni sa ilahan ning nahitabo no. Ug wala po ko kabantay nga naa pod ay ka video-video diri sa likod no. Abi na og ako ra ka video-video diri dapita ba, naa pod sila ate diri ah. So kani nga time, mga bibi ko, kay murag nakalanding na mi diri dapita no, kay nakatawag naman ni si ate diri, so naa na jud signal. Balik inform na din nila ilang mga pamilya dito sa Cebu no, kay klaro jud kaayo nga nagpaabot na gyud ni sila sa airport kay pati si Papa isa ra pud daw ka oras siya sige paabot dito ah, perti daw na akong dugaya. Alangan gyud sa may di makuha na nga naabot mamig Iloilo ani. So samtang gapaabot dai mi diri sa Iloilo no, kay nakichika sa day ko ani akong katapad ka ante. Kay murag nabalaka na pud ni si ante kay ganina ra daw nagpaabot iya mga sundo dito sa airport sa Cebu.
Sa wala na kay sundo dito. Baba po ganun na siya mga alas 4 dito. <laughs> Lagi nagpaabot.